Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo kung saan walang pag-aalinlangan ni Chen Tianwei pinaslang ang kanyang ama gamit ang sarili niyang mga kamay. At bukod dyan sa eksaktong sandali ring iyon ay dumating si Ye Wuxing upang ibigay ang isang bagay na labis ikinapagtaka ni Boy Labo, kaya naman tinanong niya si Ye Wuxing patungkol sa bagay na ito. Subalit sa tanong ay tumugon lamang naman si Ye Wuxing na makakatulong rito ang kanyang ibinigay upang makamit nito ang paghihiganti na ninanais nito. Matapos magpaliwanag ay agad na rin niyang iniwan si Tianwei kahit na naguguluhan. Samantala ang naiwan namang si Boy Labo ay napatingin sa hawak niyang kahon, ngunit hindi rin nagtagal ay mabilis niya na rin itong binuksan at sa kanyang ginawa ay nakita niya mula sa loob nito ang isang susi kalakip ang isang puting sobre. Agad niyang kinuha ang envelope upang malaman ang paggagamitan ng susi. Matapos makita ang nilalaman ng sobre ay labis siyang nagulat sa kanyang nabasa sa hindi pa malamang dahilan. Mula naman doon sa kabilang dako, tinanong ni Ye Wuxing sa patriarka ng Wen at Liu family kung nalinaw niya ba ang kanyang sarili. Nang marinig ni Mr. Wen ang sinabi ni Ye Wuxing ay agad siyang tumutol sa ginawa nitong paghahatol sapagkat 90% nito ay mapupunta sa pamilya Chen, kaya naman tinanong niya kung ano ang maaari nilang gawin tungkol dito, habang sa kabilang banda ay tahimik lamang naman na nakikinig ang head ng Liu family. Gayunpaman ay naglakad lamang paalis si Ye Wuxing dahil para sa kanya ay wala siyang pakialam sa kung ano man ang mangyari sa kanila. Iginiit niyang ang ipinunta niya ay upang ipaalam sa kanila iyon at hindi para mag-alala. Nang dahil sa ginawa ni Ye Wuxing ay labis na nadismaya ang dalawang patriarka ngunit wala naman silang magawa, kaya't ipinaalam na lang ni Mr. Wen kay Patriarch Liu na sinabi ni Chen Tianwei na pumunta sila sa bahay nito sa loob ng 5 araw para ito ay kanilang makilala, at nang marinig iyon ni Mr. Liu ay tumugon itong wala rin naman siyang ibang pagpipilian. Samantala mula roon sa silid na kinaroroonan ng ating bida, hindi niya lubos akalaing mamamatay si Chen Badao sa kamay ng sarili niyang anak kaya naman ipinahayag niyang bagay lamang dito iyon. Maging si Miss Lin Ruo ay hindi rin iyon itinanggi gayong ito rin naman ang may kasalanan. Sabay ipinaliwanag niya rin sa ating bida na inayos na ni Chen Tianwei ang mga major power sa board kung saan isinaad nito na magkita na lamang ang mga family head sa bahay nito sa loob ng 5 araw. At nang marinig iyon ni Finzon ay agad niya itong mabilis na nakuha. Bukod dyan ay tinanong niya ang kanyang tauhan kung nalaman ba nito kung ano ang nangyari doon sa loob ng base. Tumugon naman si Miss Lin Ru na malinaw ang lahat at ipinaliwanag niyang ilang araw na ang nakararaan, isa sa kanilang mga unit ay inatake kung saan napag-alamang lahat sila ay namatay at nawala rin ang lahat ng kanilang mga plate. Dagdag niya pang sa eksaktong oras na iyon, ang mga hukbo mula sa buong mundo ay inatake sa iba't ibang antas. Matapos malaman ng ating bida ang lahat ay napasambit na lamang siyang mukhang isa itong setup laban sa kanyang hukbo, kaya naman naintriga siya kung sino ang may gawa bukod sa Ye family ay sino pa kaya ang kasangkot.
Samantala sinabi naman ni Miss Linru na ang mga taong ito ay masyadong maingat at tila alam pa ang kanilang deployment sa labas, dahil roon ay parang may pako ang ating bida sa tabi nito. Kaya naman habang ipinapatong ni Finzon ang kanyang baso sa lamesa ay sinabi niyang bubunutin niya ito, sabay inutusan niya ang kanyang tauhan na ipagbigay alam nito sa lahat na sa loob ng 3 araw ay kinakailangang lahat ng pinuno ay dapat magtipon-tipon sa East Sea. Gayunpaman ay muling ipinaliwanag ni Miss Linru sa ating bida na mayroon pa siyang isang bagay na sa kanyang palagay ay hindi tama dahilan upang maintriga dito si Finzon na malaman, kaya naman agad na din ng kanyang tauhan sinimulan ang kanyang pagpapaliwanag kung saan nagkaroon daw ng ilang kaguluhan sa hangganan kamakailan lamang. Ang lugar na tinatawag na Pasukan Kuses Duakamation na dati nitong pinaglabanan ay muling lumitaw. Dahil sa narinig ay napatayo ang ating bida mula sa kanyang kinauupuan sabay sabing nagiging kawili-wili na ang mga bagay-bagay, sa kadahilanang ang lahat ay tila may isang uri ng mahinang koneksyon. Matapos iyon ay inutos niya na bantayan nito ang mga iyon, at kapag sila ay gumawa ng pagkibo mag-oorganisa sila ng pagkubkob. Nang marinig ni Miss Linru ang mariing utos ni Finzon ay agad siya ritong sumunod kasabay ang pagsaludo, habang ang ating bida naman ay napangiti gayong sa tingin niya ay paparating na ang isang matinding bagyo. Sa kabilang dako, habang nililinis ng isang nilalang ang kanyang baril ay tinawag ito bilang kapitan ng kanyang kasamahan at tinanong kung ang susunod ba nilang pupuntahan ay sa Ocean East. Sa tanong ay sumagot naman dito ang kapitan ng positibo kung saan sa pagkakataong ito, titiyakin niyang mapapaslang na niya iyon. Samantala mula naman sa sekretong base, sa loob noon ay makikita ang isang babae kaharap ang kanyang computer. Pabahagya siyang napangiti nang malaman niyang mayroong paparating, at gaya ng kanyang inaasahan ay dumating nga ang isang lalaki habang kanyang tinatanong kung nandito na ba ang lahat. Subalit bago sumagot ay tinanong ito ng babae kung bakit ito nagmamadali. Ipinaliwanag niyang mayroon pa silang 10 minuto hanggang sa dumating ang napagkasunduang oras. At nang malaman ng lalaki na wala pa rin ang iba ay pabahagya siyang nadismaya sapagkat ang mga taong ito raw ay lalong nagiging walang galang sa kanilang young master. Gayunpaman sa mga sandaling iyon ay biglang napangiti ang babae sabay sabing tingnan nito kung sino ang dumating, at mula sa kabilang banda ay makikita ang dalawang taong paakyat sa hagdan. Matapos makalapit ay agad kinawayan ng unang kambal ang dalawang naunang dumating, at agad rin itong nilapitan ang may dilaw na buhok sabay sinabi niyang gaya pa rin ito ng dati kung saan hindi pa rin ngumingiti. Subalit inilipat lamang nito ang usapan sa pamamagitan ng pagtatanong patungkol kina Feisho at Guesho kung bakit hindi pa ang mga iyon dumarating.
Nang marinig iyon ng babae ay sumagot siyang ang dalawang iyon ay nakaistasyon sa hangganan, kaya hindi sila makakarating sa lalong madaling panahon. Nang dahil sa pagliban ni Fesho at Guesho sa isinasagawang pagpupulong ay mabilis itong inilista ng lalaki kung saan isang puntos kaagad ang ibinawas niya sa dalawa, kaya naman sa kaloob-looban ng kanyang mga kasamahan ay masyadong malupit ang kanilang senior sapagkat hindi man lang ito nag-alinlangan na bawasan ng puntos ang wala. Samantala lumapit ang isang kambal sa babae at kanya itong tinanong kung nandito na rin ba ang iba, sabay inutos niya ritong hanapin kung nasaan ang kanilang young master. Gayunpaman habang inaalis ng babae ang kamay ng isang kambal sa kanyang ulo ay ikinatuwiran niyang bagamat siya ang namamahala sa intelligence at pagsubaybay, subalit wala naman siyang lakas ng loob upang subaybayan ang kanilang young master. Ngunit sa eksaktong sandali ring iyon ay nagsalita na rin ang kanilang nasabing tao kung saan sinabi nito na nandito na siya, kaya naman agad sumaludo ang lahat habang binabati ang kanilang young master. Samantala, ipinaliwanag ng ating bida ang dahilan kung bakit niya pinatawag ang lahat dito sabay sabing malamang alam na nila iyon. Tinawag niya ang babaeng in charge sa pagsubaybay sa lahat sa pangalang Sparrow, at dahil ito ang namamahala sa intelligence kaya tinanong niya na bakit hindi nito natukoy ang pagkawala ng mga plate sa tamang oras. Sa sinabi ni Finzon ay agad ritong humingi ng pasensya ang babae. Gayunpaman binigyan rin naman ito ng ating bida ng pagkakataong bumawi, tinanong niya kung ano-ano ang mga resulta ng 3 araw na pagsisiyasat nito. At sa kabaitang ipinakita ng ating bida ay labis ritong nagalak si Sparrow gayong sa kanyang kaloob-looban ay the best talaga ang kanyang boss, ngunit hindi rin katagalan ay sinimulan niya na rin ang kanyang pag-uulat. Ipinaliwanag niyang ang mga partidong sangkot sa pananambang ay ang pamilyang Ye, Dragon King Group, at ang Pasukan Kusas Dua Commission. Matapos marinig ni Finzon ang lahat ng katotohanan ay naisip niyang gaya nga ng kanyang inaasahan, subalit hindi niya rin lubos akalaing maging ang Dragon King ay kasangkot rin rito. Sa kanyang pagkakatanda ang grupo ng Dragon King ay wala na sa pinakamakapangyarihang grupo sa buong bansa, kaya naman nagtaka siya kung bakit sila nakipagsanib puwersa sa Ye family kasama ang Pasukan Kusas Dua Commission sabay tanong na hindi kaya may nakatagong puwersa sa likod ng lahat ng ito. Sa kabilang banda ipinaalam ni Sparrow sa ating bida na sinisiyasat niya pa rin ang mga dahilan kung bakit nakikipagtulungan sa mga ito ang Dragon King, gayunpaman sinabi niya ring malapit na ding magkaroon ng resulta ang kanyang mga ginagawa. At nang marinig ni Finzon ang kasalukuyang isinasagawang aksyon ng kanyang tauhan ay inutusan niya itong ipagpatuloy lamang ang pagkalap ng impormasyon. Samantala idinagdag pa ni Sparrow na nahanap na niya ang traidor, at iyon ay ang kapitan ng 3rd Squad sa kanilang ika-9 na koponan na nagngangalang Chen Guang.
Sa matinding impormasyon na ibinigay ng babae ay nagdilim ang paningin ng kambal habang pabahagyang napapangiti hawak ang isang bote na may lamang asul na likido. Patungkol sa traidor ay nais niyang siya na ang umasikaso roon sapagkat nagkataong mayroon silang bagong gamot na nangangailangan ng test subject. Nang dahil sa ipinapakitang kakaibang personalidad ng isang kambal, napasambit na lamang ang ating bidang gaya ng dati ay mukhang ito pa rin ang parehong matandang pervert. Gayunpaman nagtaka ang kambal kung kailan pa sila naging ganito kaya itinanong niya na lamang kung ano ba ang susunod nilang gagawin. Malakas na ipinangalandakan ni Finzon habang natatawa na dahil gusto ng Ye Family, Dragon King Group at Pasukan Kusas Dua Commission na makasama sa laro ay pagbibigyan nila ang kahilingan ng mga ito kaya naman makikipaglaro sila sa mga iyon. Matapos ideklara ang kanyang pasya ay inutusan niya ang lahat na makinig sa kanyang sasabihin, na agara namang sinunod ng apat. Kaya naman ipinagbigay alam na niya sa lahat na mahigpit na sinusubaybayan ng Mockingbird ang Ye Waxing at ang bawat galaw ng pamilyang Ye sa Ocean East. Kaya't iniutos niya para kay Sparrow na kasabay nito, bantayan nitong mabuti ang grupo ng Dragon King at ang Pasukan Kusas Dua Commission. Dagdag niya pang sa sandaling makapasok ang mga tauhan ng mga iyon sa Ocean East, ipaalam nito kaagad sa lahat ng miyembro ng tropa ang patungkol sa bagay na iyon. At para naman sa natitira, ipinaliwanag niyang ayon sa kaukulang responsibilidad ng mga ito ay makipag-ugnayan sila ng malapitan sa Mockingbird, na mabilis namang sinunod ng natitira. Samantala kinuha ni Miss Lin Ro ang pansin ng ating bida at hiniling niya rito na sakali mang dumating ang Grim Reaper sa Ocean East ay gusto niyang siya ang personal na humarap doon. Bagamat sa nakaraan ay natalo siya dito, subalit sa pagkakataong ito ay idineklara niyang hinding-hindi na mauulit iyon. At nang marinig ni Finzon ang kahilingan ng kanyang tauhan ay agad niya itong pinayagan sabay sabing hayaan nitong samahan siya ni Tank sa misyon, subalit mahigpit niya ring pinagbili na agad silang tumakas sa unang tanda ng panganib. Gayunpaman sa sinabi ng ating bida ay pinanatag ni Miss Lin Ro ang kaisipan nito at tinanong niya kung hindi pa rin ba alam nito ang kanyang abilidad, kaya't ipinahayag niyang hindi na siya ang dating maliit na bata. Ngunit wala naman ritong tiwala ang isang lalaki habang nagbubuklat ng aklat sa kadahilanang ayon sa kanyang tansya bilang assassin ay nasa rank S lamang ito, samantalang ang Grim Reaper naman ay nasa antas ng double SS rank. Dagdag pa niyang kahit nakasama pa nito si Tank ay wala pa rin silang dalawang panama dito. At dahil sa kawalan ng tiwala ng lalaki ay labis na nairita si Miss Lin Ro, ngunit pinilit niya pa ring pakalmahin ang kanyang sarili matapos niyang marinig mula sa kanyang boss na may kabuluhan rin ang sinabi ng butler. Ipinaliwanag ng ating bida na bagamat nagkaroon ito ng mahusay na progreso ngayong taon, ngunit hindi rin iyon mananatiling palaging matagumpay. Kaya naman muli niya itong binalaan na kung sakaling lumitaw ang panganib, tiyakin ng mga itong unahin ang kanilang sariling kaligtasan sabay sabing isa iyong kautusan.
Kaya't wala nang nagawa pa si Miss Lin Ru kundi tumugon na naiintindihan niya iyon habang nalulungkot. Gayunpaman mabilis pinutol ni Espero ang usapin ng lahat matapos niyang ipagbigay alam na ang kanilang pangunahing puwersa sa Ocean East ay nawawala na lahat sa Chen family ng paisa-isa. At nang marinig ni Finzon ang ulat ng kanyang tauhan na nakadestino sa pagsubaybay ng lahat ay napagpasyahan niyang sumali sa nagaganap na kasiyahan na medyo ikinagulat ng apat. Pagkaalis lamang ng ating bida ay binati naman ng butler ang kanyang mga kasamahan sa muli nilang pagkikita ng mahabang panahon, dahil dyan ay ililibre niya raw ngayon ang lahat sa nais nilang tanghalian. Kaya't inilabas niya ang kanyang telepono habang masayang hinihikayat ang lahat na sabay-sabay na silang kumain at magkwentuhan. Pagkatapos ng kanyang maikling pahayag ay umorder na rin siya ng kanilang makakain sa Food Panda. Sa kabilang banda, iniabot ng isang nilalang sa Dragon King ang isang baso na may lamang tsaa at sinabi niyang magtsaa muna ito. Matapos kuhanin ng Dragon King ito ay ipinagbigay alam niya kay Chen Tianwei na siya mismo ang dumating sa Osha East sa oras na ito dahil isa itong lihim na misyon. Ipinahayag niya ring tungkol naman sa kanyang layunin ng pagbisita ay dapat alam na nito iyon. Nang marinig ni Boy Labo ang sinabi ng Dragon King ay napangiti na lamang ito ng mapait at ipinahayag niyang alam nila iyon. Kaya naman sinabi ni Tanda na magaling kung ganoon, bukod dyan ay ipinaliwanag niyang darating ngayon ang squad sa Ocean East at ito ang ganap na mamamahala sa mga sumusunod na usapin, sabay ipinaalala niyang tandaan nitong dapat maging matagumpay ang misyong ito. Bigla siyang humarap kay Chen Tianwei habang Eden ideklara niyang kung naging matagumpay ang misyon nito, ang kanyang Dragon Kings Group ay susuportahan ito ng lubos upang ito'y maging pangalawang dayuhang hari sa Ocean East. Kaya't nang marinig ni Boy Labo ang kanyang gantimpalang matatanggap ay napangiti siya ng malawak, ipinahayag niyang tiyak na ipapanalo niya ang laban sapagkat hindi niya ito bibiguin. Habang umiinom ng tsaa ay inutusan na ng Dragon King si Chen Tianwei na umalis at asikasuhin ang sarili nitong negosyo. Bukod dyan ay naalala niya raw na ngayon ay ang takdang araw upang ipamahagi ang kota ng kayamanan sa Ocean East kasama ng iba. Kaya naman kaagad nagpahatid si Boy Labo ng pamamaalam para asikasuhin iyon, subalit bago tuluyang umalis ay sinabi niyang magsaya sana ito. Hindi rin nagtagal ay lumabas na rin siya sa natatanging pinto, samantala ang naiwan namang matanda sa loob ng silid ay bigla na lang nitong binasag sa ilang piraso ang baso habang tumatawa. Patungkol sa ibang usapin, mariin niyang ipinahayag na dumating na ang tamang oras para dito kung saan ang tinatawag na King of War ay tuluyang manahimik magpakailanman. Sa kabilang banda, pagkarating ni Chen Tianwei sa pulong ay napatanong siya kung nandito na ba ang lahat, at dahil narito na daw ang lahat ay sisimulan na niya ang pamamahagi ng kayamanan ng Ocean East.
Matapos nito ay agad niyang ipinangalandakan na 90% ng kayamanan ay pag-aari pa rin ng kanilang Chen family na ikinabigla ng Liu at Wen family. Hindi pa nakontento si Boy Labo sa kanyang panggugulang at sinabi niya pang ang 80% namang natitirang bahagi ay mapupunta sa Zhou family. Kaya naman napalingon ang bawat patriarka na dumalo sa nasabing pamilya habang tila hindi na iyon ikinagulat pa ni Patriarch Zhou. Samantala dagdag pa ni Chen Tianwei na para naman sa natitira ay sila-sila na ang bahala na maghati-hati ng pantay sa isa't isa sabay tanong kung may tumututol ba sa kanyang naging pasya. At nang marinig ng natitirang pamilya ang isinaad ng Chen family ay nandilim ang kanilang mga ekspresyon, subalit ni isa man ay walang nangahas na makipagtalo gayong wala rin naman silang kakayahang salungatin iyon dahil sa kawalan ng kapangyarihan at kanilang naisip na masyadong dominante ang pamilyang Chen. Sa kabilang banda habang naglalakad ang ating bida agad niyang napansin na may sumusunod sa kanya, kaya nawili siya sa kung sino-sino ang mga nilalang na iyon. Nang dahil sa mga kahinahinalang tao ay mabilis siyang lumiko sa isang medyo masikip na eskinita, at gaya nga ng naramdaman ng ating bida ay lumitaw ang dalawang lalaki na patuloy pa ring nakasubaybay habang tila ang isa ay nababahala sa mga kung anong bagay. Hindi rin nagtagal ay naglakad na ang dalawa at pumasok rin sila sa eskinita para sundan ang ating bida. Gayunpaman laking gulat nila makalipas ang ilang sandali ay bigla na lamang nawala ang kanilang sinusundan sa isang iglap na labis nilang ikinapagtaka kung saan na ito nagpunta. Mula naman sa panig ng ating bida ay bigla itong napangiti habang sinasabing mukhang silang dalawa ang sumusunod sa kanya, kaya mabilis na palingon ang dalawa sa kanilang likuran na may halong gulat at pagtataka na bakas sa kanilang itsura. Matapos mabuko ni Finzon ang dalawa ay tinanong niya kung ano ang kanyang magagawa sa mga ito, subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay biglang lumuhod ang dalawang lalaki at binati nila ang King of War na medyo ipinagtaka ng ating bida. Sa kabilang banda sinimula ng isang lalaki mula sa kanan ang pagkukwento kung saan hindi daw nila sinasadya ng kanyang kapatid na sundan ito. Itinuloy ng isa ang pagpapaliwanag na gusto lamang naman nilang dalawa na hilingin rito na sila ay makasali sa hukbo nito sabay hiniling niyang tanggapin sila nito. Sa sinabi ng dalawa ay naintriga ang ating bida dito kaya tinanong niya ang pagkakakilanlan ng dalawa, at nang marinig iyon ay kaagad nagpakilala ang nasa kanang lalaki sa pangalang Long Yi na isang ampon ni Mr. Long bilang isang anak, habang ang kanya namang nakababatang kapatid ay nagngangalang Long Wu na gaya niya ay isa ring ampon ni Ginoong Long. Kaya naman labis na ipinagtaka ni Finzon ang sinabi ng dalawa matapos niyang malamang ampon ang mga ito. Gayunpaman dahil sa pagkabahala ay ipinahayag ni Long Yi na hindi ito ang angkop na lugar upang pag-usapan ang patungkol sa usaping iyon kaya tinanong niya kung maaari bang pumunta sila sa kung saan. Bigla namang napabuntong hininga ang ating bida sa kadahilanang naisip niyang mukhang hindi siya ngayon makakabisita sa Chen family. Subalit sa huli ay pinagbigyan niya rin ang dalawa sa nais nilang talakayin kaya hinikayat na niya ang dalawa na umalis habang itinuturo naman ng mga ito ang tamang daan sa kanyang.
Makalipas lamang ang ilang sandali sa kanilang paglalakad ay nakarating na rin sila sa lumang gusali at agad rin silang pumasok sa isa sa mga silid nito. Matapos makaupo ay inutusan na ni Finzan ang mga lalaki na sabihin sa kanya ang nais nilang sabihin. Nang marinig iyon ay agaran na ring sinimula ng lalaki ang gusto nitong iparating kung saan pinunit niya ang kanyang damit, at hindi nagtagal ay lumabas ang makisig niyang pangangatawan na mayroon ring malalaking peklat habang ang ating bida naman mula sa kabilang tabi ay biglang pinagpawisan. Subalit naunawaan niya ring gusto lamang nitong ipakita ang mga peklat nito sa katawan, gayunpaman itinanggi iyon ni Long Yi dahil hindi raw iyon ang gusto niya ritong ipakita. At dito ko na po muna puputulin ang kwento, pasensya na kung natagalan, sana kahit gayon ay mag-iwan pa rin kayo ng like. Maraming salamat sa panunood hanggang sa susunod muli.